Buli, kinahuli. Akala mo naman. Pabango lang. <laughs> Asan ang gift ni Mami natin kay Mami?
Mabuksan eh. Mabuksan. Hindi ko mabuksan.
Wala ng buhok ko?
Hindi ko mabuksan.
Okay lang yan. Pogi pa din. Ang gift ko kay Daddy Goldilocks.
Eh, ang dami-dami ng cake. Goldilocks pa din.
Pangkape yan, de. Pangkape. Pag nagkape tayo mamaya.
Tadaan! Uy!
Yan yung matagal mo na hinahanap.
Uy! I like this one. Ito short. Uy. Yan ang short. Ito alam ko to.
Like it? Yan yung request mo.
Chocolate! Damit!
Let's go! Ten.
Ha? Oo. Ah! Akin na lang.
<laughs> Oh, come on.
Like it, Chodrey?
Stretch me na.
Ah. Like it?
Sana ba? Ah, ito may 40.
Ah. Gustuhan mo siya yung gift mo? Tingin nga ako. Yun yung request niya.
Ganda. Maya. Maya.
Wow.
Yun nga lang. <laughs>
Request mo yan, kuya.
Kala siguro niya cellphone. Hayop.
Paano ito magiging cellphone nakakagaan?
Ano yan?
Wow, baril. Akabit pa?
Smartwatch yan.
Pwede ka palang tawagan dyan, ah.
Lagyan mo ng SIM card.
Ben. Pwede kang tawagan dyan, ah.
Wow. May pera ka?
Talaga to talaga. Pera talaga.
Parang cellphone yan.
<coughs> Diyan ka na lang kontakin.
Pwede pala ako mag-email dito.
Diyan.
<laughs> Pero saan to?
Charger nga yan.
Saan?
Diyan sa relo. I-charge mo yan pag lobat na.
Saan sa saksak?
Sure. Paano tayo on?
Pilitin mo lang. Baliktad! Baliktad!
Ah, may plastic to na.
Oh, hindi ko pa tinatanggal.
Para maglinaw.
Mana!
May YouTube pa, hayop.
Hindi to YouTube!
<laughs> May YouTube kaya yun?
Hindi to YouTube!
Oh.
Oh.
Ay, hayop! Napipindot ang hayop touchscreen.
Touchscreen yan.
Siyempre!
Manganganga na naman yan si Bronski pag nakita yan sa kasilan. What the heck?
Ah, may battery pa yan, oh, para cellphone.
Tapos,
What did I do?
<coughs> eh ano man settings?
Oh, yan ha.
Ba, Bluetooth.
How did you do that?
Asan ang time niyan?
Oh, like it?
Asan ang time niya, may?
Happy?
Ayusin pa.
Happy?
Ano oras na ngayon?
1:47.
1:47. 1.
Ito naman. Tcharan!
Ano yan, may?
Pangkusina.
Lagay ng ano? Lagay ng... Asan yung gift sa'yo ni ano? Ni Tita ano?
Ito nga yan.
Ito yan.
Yun lang. May lagay na ako ng asukal at ng ano. Thank you po.
Ito sa internet.